Mapakro kami ngunya ni misis Oh. Ah, baka iba na naman na pinakro ang muya nindo na ibig sabihin, huli tabi ang uh, papakroon mi. Oh. Huli, oh. So kinuami tabi na kamuting kahoy. Mm, iyo tabian. Oh, iba na naman nasa isip nindong pinakro. Hoy. Oh. Iyo po ini ang uh, pagpakro iyo. So ayun guys, eto for today's video ay uh, maano kita ma uh, pakro kikamuting kahoy. Oh, ha? Baka iba na naman nasa isip nindong pakro. Oy. Iba man tabi ining pakro. Oh, siyempre, maubak muna kita kang uh, kamunting kahoy iyo. Oh. Uubakan tamo na ining kamuting kahoy guys. Oh, ito oh. Mm. Masapugon tabi ini. Mm. Lalo na pag uh, ano, nagkuha ka na day nagpaaram, linti ang nasapog kang kamunting kahoy. Isos. Kaya guys, day tabi pag ugalion na maski masapugon ang kamunting kahoy na pinaaraman sa poon, ay kukurukastahan na nindo iyo. Oh. Pagpaaram ang giraray. Oh, baka sakali kung tawan. Mm. Huli tabi masapugon ining ka kamunting kahoy na ini. Mm. Kaya ipapakro tangon yan. Dipisil ubakan. Makunat na. Dipisil talaga pagurang na lintian. Oh, isos. Grabe. Mm. Okay.
Dito na. Dito man talaga pag
Huh? Sabi mo kaya okay na.
Magunaw pa nga na ito. Hindi mo na lang gunaw.
So iyan guys, uh, kay puwan tabi, uh, pagaon mong maray. Sumanatukon. Iyan, pagaon mong maray tapos, siyempre, oh, liputok po iyan kay iyan. Siyempre, liliputokan nindo. Oh, tanganing, mas masiramon tabi ang pinakro. Iyo, oh. Wala hiling nindo iyan po sa purong gata. Oh. Tigiwalay mo na. Hmm.
O yan na tabi sa panduwa. Mm, sa panduwa tabi, iyo mo nan mapalumoy ka ini. Oh, iyo. Mm, arog tabi kay yan. Gunawon kimaray. Tapos digdi, ilaag, palumoyon. Oh, halato ng maluto, pagdiit na sana ang sabaw, ilaag tabi ini. Oh, tanganing mas masiramon ang sa indong pinakro. Oh, iyo. Iyan tabi sa panduwa, oh. Iiyalo so panduwa nga gunaw. Mm, ilalag nindo dyan. Oh, siyempre, iyo na tabi ini. Oh, ma malag ka tabi kidit na asin. Oh, asin ang tabi iyan. Mm. Mm. Ayan. Oh, asinan mo tanganing masiram ang pinakro. Oh. Iyan. Okay na. Oh. Tapos, ngunyan, ini natabi, isalang mo na di siyempre sa gasol. O, tanganing maglumoy na. Um. Sus. Oh. Yan, halaton mo na sa tabi. Naku, malakaga. Siyempre, lokduan mo an. Up, salit ang lokdo. Ay, tama lang. Oh.
Dahil man ang Mar, yan, mananggat sila puro sama, pigil ko sa tayo, lalag na sila.
Hmm. Yun nga nito, yan nga ni, oh, yan, oh. So, ayun na nga siya, guys. Ito, paluto na. Ayan, kung kinakikita nyo, nagmamantika na. Oh, nagmamantika na yung gilid at yan ang pinakamasarap. Oh, di ba, guys? Merienda na tayo!
Akin yan, ako na ako. Hindi yan sa'yo.
So, ayun guys, ayan na, luto na isus, may margarine. Oh, di ba? Siyempre lalagyan mo siya ng margarine para masarap. Wow! Oh. Ayan guys, may margarine pa. Tapos ganyan kasarap ang kamuting kahoy.
Dapat daw.
Iyan ang pinakro. Oh. Isus. Ay. Tapos konting sabaw. Isus. Mhm. Bata minakaon pa sana ako. Ah.
Sa kuya ah.
Ay, sus. Wala ka party. Diabetes. <laughs> Wala ka party, diabetes. Hmm.